Hello po, kamusta kayong lahat? Ayan guys, kamusta? Ayan, makita ko lang sa inyo yung Black Friday sale sa Walmart. Ayan, Sonic for thirty-two dollars. Ayan yung pambalot. Napakamura ng pambalot dito sa Amerika. <laughs> Samantala sa Pinas, parang hirap pumili. Yan yung Barbie, twelve dollars. Yan po ay Black Friday deals. Pwede mo na siyang bilhin ngayon. Pwede na rin bukas. Ayan. Tomorrow, Black Friday. Ayan, oh. Ayan yata is, hindi na pinakita yung price. Ayan, yung laruan na baby ay Black Friday deals, twenty-nine dollars. Ayan, napakaraming mabibili sa Walmart. Ayan, kahit saang store dito sa Amerika. Ayan, ang ganda niya. Meron ganyan si Kiki dati, fifty dollars. Ayan po ay pangbata. Ayan, yung dami niya talagang sale. Ayan, mga laruan lang yung pinakita ko sa inyo ngayon. Ayan, forty-eight dollars. Tapos, ayan, Monster Truck for twenty dollars. Ang daming laruan. Kaya hindi ka na makakabili kung gusto mo kasi sobrang dami na sa bahay. Ayan. Ayan, sobrang dami nilang dinidisplay. Bukas yun, makukuha o mabibili na. Ayan, pinakita ko po sa inyo ang ibang mga deals. So, susunod ay yung mga deals na mabibili ulit. Ayan, mga basta Black Friday. Napakarami. Yan lang. Ayan, gusto ko yung Primo. Dati siyang one seventy-nine. Ngayon ay ninety-five dollars na lang. Diba? Ang ganda. Kaya lang black. Ayaw ng asawa ko ng black arte, diba? Sa ilalim na siya nilalagyan. Hindi na siya sa ibabaw. Murang-mura na yan. Kung tutuusin. Gusto ko sana bumalik. Kaya lang hindi ko kayang dalhin mag-isa sa bahay. Ay, si Kiki lagi <laughs> nakaupo. Sa, ah, kahit saan siya maupo. Ay, water dispenser. Yun, sa loob na siya ilalagay. Yung three gallon na five gallon. Yan, ang mura-mura na ng mga tinda. Bukas ay makakabili ka na. Pero sa dami namang sinisale every merong uh, Black Friday, nakakapagod na ng bumili, no? Napakamahal na rin ang bilihin ngayon. Kaya bye-bye. Thank you for watching. Susunod ulit.